Okay, meron na naman tayong panibagong gagawin mga lods. Bagong gawain na naman mga lods.
Wow.
Pangalawa na tong sound box na to, atin na lang fast forward para mabilis ang ating panonood at kamahaba na masyado ang video.
Magaling kang kupal ka.
Ayan, panoorin nyo na lang hanggang sa matapos mga lods. Pakishare naman. Pag kayo nag-share sa akin at kayo rin ay i-share ko. At i-like nyo na rin, like and share. Siyempre, nga pala, ang radyo na to ay pina-convert ng customer. Pinarekta na lang at sira na ang charging line. Ang ginawa ko dito ay nirekta ko na ang cable at U S B niya para diretso na doon sa car power supply niya. Bali, cord na lang ang nirekta ko dito para magamit daw niya at wala na ngang charging port to. Kaya mga lods, pagmasdan nyo, aking nirekta na lang to papuntang U S B niya. Pala mga lods, sira ang regulator S M D dito, kaya ang pinipilit kong matrace yung voltahe kung saan pwede ilagay. Ayan, atin nang ilalagay para sure bolan na gumana, kaya lang di na gumagana ang standby power L E D. Kaya ganito na lang gagawin natin kahit di na gumana, basta tumugtog nang hindi tayo mapahiya sa customer. Ayan mga lods, pagmasdan nyo paano natin gawin. Dito ay ating tinitester yung power ng gagaling sa charger, kung mayroon bang lumalabas na output na supply na five volts, at nang mai sure natin sa customer na goods ang ating gawa. Dito ay okay na, atin nang isasara. Tayo ay magatesting na.
Had the song we sang together, oh yeah. And oh.
O ayan, natin na. Okay na, atin na i-release to sa may-ari mamaya pag pagdating niya. Okay.